Ito na po yung update natin mga kababoy sa ating 11 piglets. So sila po ay 24 days na mula nang pinanganak at malalakas na po sila kumain at uminom ng tubig. Yung problema po natin doon sa ating inahin, so nakaraan nating video kasi hindi na po siya nagpapadede. Ayan, kung nakikita nyo po, nagpapadede pa naman po siya pero paminsan-minsan na lang. Hindi po yung oras-oras na nagpapadede sa ating mga biik. So maganda rin naman po mga kababoy kasi malalakas na rin naman kumain yung ating mga biik at marunong na rin uminom ng tubig. So magiging paghahanda na rin po to sa kanilang pagwawalay kasi malapit na po natin silang iwalay. So sa mga edad na po na ito, sa kanilang laki ay hindi ko na po to paabutin pa ng isang buwan na iwalay sila. Kasi malalaki na rin naman at malalakas na rin sila kumain. Ito na yung pagkain natin sa mga biik mga kababoy. Oh. Nagsimula na akong maghalo ng pre-starter sa Super Biik. Sa isang araw, nakakaubos na sila ng 1 kilo na pre-starter. Sa ngayon, ika 24 days nila. Kaya nagsisimula na ako magbigay ng pre-starter para makaano tayo sa gastos kasi ang mahal po ng booster feeds. Nasa 84 ang kilo. Samantalang 61 lang yung kilo ng pre-starter natin. Malapit na rin naman po natin silang iwalay kaya sinimulan ko na po ang haluan ng pre-starter yung pagkain nila, yung feeds nila. Kung napapansin nyo po, may green yung pagkain nila. Yan po ay talbos ng kamote. Yan, sanay na po din yan kumain ng mga green yung ating mga biik. Minsan, kangkong, madre de agua, at talbos ng kamote. Sa gabi naman, dalawang beses ko sila pinapakain itong ating mga biik. Kasi nga, hindi na masyadong nagpapadede yung ating inahin. So, at least masuportahan po natin sila ng pakain ng feeds. So, ito na po yung ating mga biik. 24 days nila ngayon. So, 1 kilo na talaga yung naubos nila sa isang araw na feeds pre-starter. Tapos dito naman sa kabila natin to. Ito yung ating dumalaga. Yung pakain naman natin sa kanya, naka-mix feeding to. Developer at saka darak ng mais. Pinaghalo ko po mga kababoy. Samantalang dito sa ating nagpapadidi na inahin, wala tong halo. Nung buntis pa siya, kasi nagsimula lang din akong gumamit ng darak ng mais nung August. So, yung nagbuntis tong ating inahin, so nagmix feeding ako. Gumamit po tayo ng darak ng mais tapos developer. Simula nung naglactating siya nung mga 100 days, ayan, may halo pa po yung darak. Pero nung nanganak na siya, nagpapadidi na talaga, ay hindi na po ako naghalo. Talagang pure lactating na yung pinapakain natin para hindi po magkulang yung kanyang gatas.
So yung pinakahuli natin na pakain dito sa ating inahin, umabot to ng 6 na kilo at kalahati. Yun po ay para sa 11 piglets. 2 kilo sa kain ng inahin, tapos yung sobra nun, yung 3 kilo at kalahati para yun sa ating mga piglets. Tapos marunong na rin po silang uminom sa drinker. Ito, yung drinker nila. So check natin yung kain nila, oh. Ayan, pakonti-konti na lang, oh. So yung iba, hindi kumain kasi kakatapos na lang magdede. Pero yung iba kasi nakasanayan na nila na may pagkain sila pag kumakain yung mama pig nila. Ay, ayan, kumakain yung iba. Pero yung iba, busog yan. Hindi kaya yung iba naman naglalaro. Pero at least nauubos nila. Tingnan nyo naman, oh. So marami-rami na rin yung naubos nila. Ito lang po muna yung update natin, mga kababoy. 24 days na po at ready na po iwalay yung ating mga biik. Happy farming po sa lahat!